Hindi sinasadya na maaaktuhan ng kamera ang ilang pangyayari na ito na kung saan ay may hindi inaasahang gawain ang mga hayop na ito na maging ikaw ay magugulat kapag napanood mo. Ito na yata ang isa sa pinakamalupit na meeting ng mga hayop na nakita ko. Tulad ng mga ibon na ito, seryosong seryoso sila sa usapan nila. Ano kaya ang pinagmimitingan nila? Mula sa Vrindavan sa bansang India, sa tuwing sasapit ang winter season, ginagawa ng mga unggoy na ito ang ganito. Nagtitipon-tipon sila para maibsan ang lamig nila, kaya naman magugulat ka na lamang kung makikita mo ito sa malayo. Mula naman sa New Jersey, marami ang nagulat sa lakas ng loob ng raccoon na ito na umakyat sa isang building. Pero nang mapagod na ito, ay tumalon ito. Bumagsak siya sa lupa. Pero okay naman siya.
See this on the nightly news tonight. Oh!
Ano nga kaya ang ginagawa ng pusa na ito? Nagsisit up nga ba siya? O nagkataon lamang na ganito? Eh nakita mo na rin ba ang tunay na Lion King na si Simba? Heto siya, ninakaw ng isang babon. Ayon sa video, hindi naman sinasaktan ng babon ang batang leon na ito.
Troop of baboons with this lion cub that's still very much alive. This female's busy grooming it. And uh, very unusual sighting. Lion cub.
Nakita mo na ba kung paano maghunting ng pagkain ang mga archer fish? Ganito lang naman, gamit nila ang tubig, tatargetin nila ang pagkain nila.
Napaka-rare din ang isang ito. Hahanap ng isang pinakamagandang bato ang mga penguin na ito para sa nililigawan nila. Ayon sa mga expert, ito ang nagiging engagement ring nila. Pag nagustuhan sila ng babae, ay dito na magsisimula ang pagiging mag-asawa nila. Paano mo naman kaya maipaliliwanag ang isang ito? Isang hedgehog ang inihahatid ng tatlong bodyguard niya na geese para makatawid sa kalsada. Siya nga kaya ang boss ng mga ito?
Три гордых гуся или один маленький ежик.
Minsan mo na bang nakita na lumangoy ang mga scallops? Ganito lang naman sila. Yung akala natin na natatangay lang sila ng alon ay hindi pala. Alam mo ba na kayang tumalon ng buwaya mula sa tubig ng mahigit ten feet tulad na lamang nito?
Magugulat ka na lamang sa gagawin nila.
Kung ikaw ang makakasalamuha nito. E ano ang tawag nyo sa isdang ito? Ang tawag ko dito ay janitor fish. Kahit na ito ay matagal nang wala sa tubig, kaya pa nitong mabuhay kapag napainom ito ng tubig.
水就能动起来，看一下是不是真的？来，我试一下，拿点这个神奇的洞洞啊，来看一下，来看有没有反应？喂，喂，喂！
Gaano kaastig ang ape na ito? Nakahiligan niya ang pag-backflip. Maraming tao ang hindi kaya ang ganito, pero sa kanya ay easy-easy lamang.
Yeah! Yeah!
Oh.
Eh ano kaya naman ang naging problema ng palaka na ito at ayaw na niyang umalis sa iginuhit na bilog sa sementong ito? Dahil nga sa sobrang kalikutan ng mga kambing na ito, ay paborito nilang umakyat kahit saan. Kaya naman pati ang tupa ay napagdiskitahan nila. Heto pa ang dahilan kung bakit wag dapat gugulatin ang mga kambing, dahil nafe-fainted sila kapag nagulat at maaari nilang ikamatay ito.
Oh no.
Para makarating sa paroroonan ang mga batang bibi na ito, ay gumagawa sila ng paraan para makaakyat kahit pa sa hagdanan, tulad na lamang nito.
One of them made up in the corner. Two of them made up.
Ikaw, alin sa mga video ito ang nagustuhan mo? May nakita ka na rin ba ng mga ganito? Kaya naman comment ka lang sa ibaba ng channel na ito at i-share mo naman sa amin kung may nagustuhan ka.